Mga kabutsoy, ang hirap mag-upload. Mahirap mag-upload dito ng video. At ano, walang signal. <coughs> At good morning po sa inyo lahat dyan. At panibagong vlog tayo ngayon. Wala pa, nakakulong pa yung mga alaga dito. Pero ngayon mga kabutsoy, at may gagawin kami ng anak ko dito. Itong puso. Ito. Ilipat namin dito yung puso doon. Ilipat namin dito para malapit na sa kusina. Mahirap mag ano, magbuhat-buhat sang pan, sang balde. Mataas eh. Madulas pa pag umulan, madulas pa dito. Yan o. Madulas. Saka baka madulas pa si mama dito pag umulan. Sila lagi nadudulas daw dito eh. Yan, ito yung kagubatan dito. Nasa gubat talaga kami. Wala kami sa bayan, wala kami sa city. Kundi sa gubat. <laughs> Good morning po sa inyo lahat dyan. Uh, good morning sa mga kabats ko dyan. Bats. Mga kabats ko. Shout out po sa inyo. Yan dito sa Kumamba. Oh, ayan. Tahimik dito. Tayo sa kawayanan. Ayan. Ba. Ito tayo may bagong gising. Ito lang yung gawin natin dito. Malibang-libang ba. At akyatin natin yan. Buko. You know. Uy. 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 <laughs> Kuha na sa. Uy. Ay. Ay! <laughs> No, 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 isa one point. Katis. Oo. Katiman. Agray! Tawa na, tawa na. Iwan mo isa. Alright. Oh, one point. Doon hilod, lahin mo na eh. Lahin mo na. Magaan. Pang ano ata yan, pang bukayo na ata yan eh. Alright, three points. Wala.
Ah. Nakit na. Laglag pa ako. Hmm. Ah, may bunga pa oh. Liit na lang. Nakuha ko na yung malaki. Sarap. Laki pa. May pabunga pa. Green, kulay green pa. <clears throat> May hinog. Rambutan. Daming bunga. Rambutan na malakas. Daming bunga.
Ayan mga butsoy, mayroon tayong balong. Oh. At hanapan din ng takway na. May mangga pa oh. Akala nyo dyan mango yan. Yan yan mango. Mangga yan mga kabutsoy. Right. Ulan dito kahapon. Kaya basa yung basa yung ano, basa yung lupa. Malutak, malutak. Ay, mga manok hindi na pinalabas kasi baka sipunin. Ulan eh. Diyan na sila muna. Ito tayo mga kabutsoy. At good morning po sa inyong lahat dyan. Uy, naglaglagan yung mga santol oh. Dami santol. Oh, mga mga bunga, mga bunga-bunga pero santol ngayon. Ito. Daming laglag oh. Lumalakas ang hangin. Oh, mga butsoy oh. Oh, lakas ng hangin mga butsoy.